Paano ba natin pagandahin ang ating mga profile picture background na tulad nito? At ito pa. Libre lang ito guys. Pwedeng pwede mong pagandahin ang mga profile picture mo, ang background nito. Sundan mo lang ang video ito at ituturo ko. Sundan mo ito. Unang-una guys, punta tayo sa Google. Ayan, pipindutin natin. Search natin ang pfpmaker.com. Ayan, pfpmaker.com. Pindutin mo lang. Tapos pipindutin mo dito. Tapos upload photo. Ayan. Mag-select ka lang ng photo. Ayan, ito. Pipindutin natin. Tapos pindutin mo yung done. Ayan. Ayan, generating profile pics. Ayan. Nag-generate na siya guys. Wait lang natin. Ito na po yung makikita mo sa profile picture na gusto mo. Ayan. Pero pwede mo na siyang palitan guys. Gawin mo siyang professional profile picture. Ayan. Pindutin mo lang yung professional. Ayan. Ito na yung makikita mo. At saka kung gusto mo nang i-download guys, pindutin mo lang picture na gusto mo. Tapos pindutin mo dito ang download. Ayan, download. Ayan. Pindutin mo ng download. Ayan na po. Ganun lang po kadali guys. Mada-download na yan doon sa gallery ninyo. Ganun lang po and have a nice day.